<laughs> Napasay sa na video. Okay, sige. Good morning.
Good morning, sir.
Yan, magandang umaga sa inyong lahat. Tayo nagpapasalamat sa Panginoon kaya nandito tayo bilang paghanda sa inyong D O H Oral and Practical Examination. And as you we all know, ang ato ang last nga nag-take sa ang og examination sa D O H, ang ilang oral practical one hundred percent passing. No? So, amo na nga
Hi there! Sa ating pagpapatuloy ng ating pong uh, overview na gagawin po natin, this is going to be just an observation doon sa presentation ng mga kasamahan natin ng mga visually impaired o yung mga V I. At uh, titingnan natin yung kanilang performance, and then I will just would like to just make some comments, no, on how they perform para naman sa iba na nanonood sa atin ay ma- magkaroon din kayo ng idea kung ano yung tatak, paano tumatakbo yung ating evaluation na gaganapin. And this is going to be the first time na gagawin natin. And I hope you would try to learn from it, no? Tingnan natin kung paano natin masabayan po ang presentation ng mga V I na nagpumunta rito sa A W S A Gensan. So let's take a look from here. Okay, at this point in time, ang nagpipresent, and by the way, I just would like to acknowledge nga pala, ang lahat ng mga sumama sa atin sa araw na ito ay si Ray Espanyol, at uh, nandyan po si uh, Everlyn Estrera, si Jonard Hines, Fernando Hines, and then kasama din natin si Joelyn Ciudad and si Celerina Cabarubias. So at this point in time, makikita natin na nagde-demo na ngayon si Ray, si Sir Ray, at uh, yun nga, ginagawa niya ng presentation po niya at uh, napakahusay po ng kanyang pagsasalita. Dire-diretso po siya sa kanyang presentation. And then, uh, ayun nga po, uh, medyo may kaunting corrections lang po tayo sa mga paggamit ng kamay and the, the way things were executed. Uh, pero very minor, no? Very minor. Kasi nakita naman natin na very, ano naman siya, uh, sanay naman, bihasa naman si Ray sa kanyang pagpi-perform. So nagkaroon lang tayo ng kaunting uh, mga comments sa kanya at uh, ang kahalagahan ng sinasabi nga natin na pag tayo nagpi-perform, kailangan maging ano po tayo, no? Conscious po tayo sa lahat ng bagay at hangga't maaari, we wouldn't, uh, wag nating i-ignore yung presence ng ating assessor. Habang kayo ay nagpi-perform, mahalaga na patingin-tingin po kayo doon sa inyong assessor, no, para magkaroon ng ano, magkaroon ng interaction, no, para maramdaman ng inyong assessor na all along sa inyong presentation ay naroon siya. Kayo ay gumagawa upang maipakita po niyo, maipamalas niyo po yung inyong husay at galing. At this point in time, si Celerina naman, andito naman siya. At uh, isang strength ni Celerina, napansin ko, yung dire-diretso sa, sa kanyang pananalita. And then yung kanyang interaction doon sa kanyang assessor. No? So, uh, napakaganda. And uh, let's take a look at some areas, no? Makita natin yung kanyang galaw ng kanyang kamay, napaka-fluid.
Although, meron lang ako napansin na kaunti, tulad ng binabanggit ko sa kanya, yung tendency na yung kanyang daliri ay parang nakalutang. No, because uh, essentially, pag tayo nagmamasahe, kinakailangan yung ating mga daliri ay nakayakap doon sa skin, no, sa balat ng ating client. Uh, kasi yung mga finger pads natin, mahalaga yan, maramdaman ng ating client. Kaya like yung sinasabi na iiwasan natin yung medyo nakalutang na gano'n, no? Yun yung ano, isang strength na, uh, isang bagay na sabi ko kailangan niya i-develop pa further. And then another thing, kung mapapansin niyo sa kanyang presentation dito, uh, okay yun, no? She was able to deliver na i, na i, na mention niya na maigi yung yung uh, description and then the rationale. And uh, napansin ko din, no, nag, nag-discuss din siya ng mga benefits. This is very, very beautiful, no? Ang ganda ng presentation niya. Kanya lang, kung mapapansin ninyo, eh, hindi gumagalaw yung kanyang kamay. So, yun lang sinasabi ko, uh, pagka kayo nagpi-present, ang inyong, hindi naman necessarily at all times kayo nag-execute, pero importante, yung kamay ninyo ay ginagamit nyo yung, di ba, yung ating uh, effleurage, eh, yung it's, it's being used for interval movement, no? Habang nagsasalita kayo, eh, yung dire-diretso inyong kamay, uh, para lang ano, para lang may movement pa rin, no? May movement pa rin. So, uh, yun yung aking in-emphasize sa kanya na kailangan niyang i-enhance, kailangan niyang i-develop. Ayan. Okay, so ang execution ng kamay niya maganda. Yung maramdaman mo naman, uh, looking at it, yung kanyang kamay ay ano, yung may merong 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 T L C, no? Pag sinabi nating T L C, yung tender loving care. So, yun lang may mga ano doon at uh, napakaganda naman yung kanyang uh, performance. And uh, let's take a look yung ginagawa niya ngayon. Yan. Okay, tulad ng binabanggit ko at uh, tulad din sa ibang mga nauna na o kasama niya na mga visually impaired na nag-perform, whenever you move your your fingers move, move uh, forward, no? For example, itong uh, ayun, yun, nakita natin yung kanyang mga daliri, no? Pagka pag, pag, pag move forward, the moment you withdraw, hinihila mo, dapat ito ay ano, nakalapad, no? Naka-spread yung kamay. Wag mong wag mo siyang ano, wag mo siyang ang tawag noon, kung ano yung movement sa forward, wag mo siyang igayahin na pag pag-atras, no? Kailangan naka-flatten siya. Okay, so there you are. And then ayan, tuloy-tuloy yung kanyang pag-describe, tuloy-tuloy yung kanyang presentation, ang ganda, no? Uh, and then ang isang strength na nakita ko sa kay Celerina was when she was doing it, yung kanyang eye contact nandoon sa kanyang assessor, no? Kaya kahit nahirap siyang tingnan kasi yun nga, may kapansanan siya sa paningin, pero yung kanyang pananalita, no, is amazing kasi naka-focus siya doon sa kanyang assessor, no, sa kanyang kausap.
Ayan, tuloy-tuloy yung kanyang ano. And uh, dito sa point na ito ay in-emphasize ko lamang yung kanyang pag-squeezing, no? Kasi the way she squeezed, medyo naging friction. Kasi pag medyo magaan, uh, mangyayari po yung the movement ng ating mga finger pads, yung ating mga hinlalaki ay nagiging friction. So kailangan madiin, no? Kailangan may squeezing because that's definitely the description of petrissage, no? Yung ginagawa niya kasi nasa area na siya ng petrissage. Ayan. Ayan, so yun, inulit niya, inulit niya tulad ng sinabi ko sa kanya, i-improve niya na maigi yung kanyang one one uh, one hand squeeze, no, yung ganon, one hand petrissage. And then ayan, tuloy po siya. Uh, unfortunately, yung side na to hindi makita yung kanyang praying hand. Uh, it's beautifully done. Okay. So at this point in time naman si Evelyn, uh, well, hindi na natin pala na kumpleto yung iba, no? Mayroon pang <laughs> ibang presentation, but it seems we do not have much time already. Ang nakapag-perform kanina si Evelyn, and then uh, ayun, si Joeline nakapag-perform din siya kanina, pero as I said, we didn't have much time uh, kanina na kumpletuhin lahat ng kanilang presentation. But in general, makita natin ang ginawa ng mga visually impaired. Hindi nga ako, medyo na-amaze ako ng kaunti. I never expected them to be able to perform that well. Although yung dalawa sa kanila, hindi muna natin in-encourage na mag-perform kasi they admittedly uh, said na medyo kulang, no, kulang yung kanilang paghanda. Basta ganito lang aking gustong i-emphasize sa inyo when, when you perform your oral and practical during your oral and practical examination is yung inyong mastery, no? Kailangan master niyo yung presentation. Hindi na natin pinakita yung part ng pre-massage, massage proper, post-massage. It's, we just focus merely on the uh, massage proper. Pero having said that, maganda yung kanilang pre-massage, maganda din yung kanilang post-massage, no? At uh, tulad ng binabanggit natin, hindi pa naman nila talaga na perfect yung the way they should perform. Pero malaki na yung kanilang improvement, ika nga. Kaya yun yung aking paalala sa lahat, no? Lahat sa inyo na mag-aantay at uh, nakaschedule ng inyong uh, oral and practical examination under me. Kasi initially ang ating usapan is gagawa lang lamang kayo ng video, but in the sense that we realized iba talaga yung mayroong interaction, no, na katulad nung nangyayari ngayon na, na kung saan ay actual na kukorek na natin, actual na bibigyan natin ng ano na nabibigyan natin ng uh, comments at nabibigyan natin ng mga suggestion, areas for suggestion, ika nga. So it's all up to you to just uh, as ano yun, i-absorb nyo yung mga nakikita at napapanood ninyo. Although hindi naman lahat actually nung nakikita natin dito sa mga video natin, and I think sa mga future na gagawin natin na yun na yung pinaka-accurate at pinakatama. Ang akin lamang is uh, just take a note on what I am making a comment. Huwag nyo masyadong susundan yung nakikita nyo kasi at that time na piniperform kaya ako nagkakaroon ng kaunting suggestion, kaunting, kaunting uh, pakiusap kung ano yung mga areas na dapat pang but-, pagbutihin.
para sa gayon ay maging, maging kaaya-aya sa harapan ng assessor. Because at the end of the day, gusto ko lang i-mention na ang inyong performance is not, you are not just merely going to perform just for the heck or for the sake of performance, no, for the sake of, uh, compliance. Kayo ay magpe-perform kasi nagsusshowcase kayo na inyong husay at galing bilang, bilang mga future na mga licensed massage therapist mula sa Kagawaran ng Pangkalusugan. So antabayanan pa ninyo yung mga susunod na magagawin natin mga videos, and then for the others who are in the waiting list, eh, ano lang, uh, so tuloy-tuloy lang yung pagsasanay because wala namang, wala namang husay na mangyayari kung hindi kayo nag-spend ng panahon at hindi kayo nag-spend ng oras para mag-memorize ng mga, mga bagay-bagay at pinapractice ninyo ng paulit-ulit. Paulit-ulit ho talaga yon, no? There is no other way but to keep on doing, to keep on practicing everything para mai, ano nyo, ma-improve ninyo yung skill. Uh, uulit-ulitin natin na tulad ng binabanggit natin na yung inyong mga assessor hindi yan nag-expect na kayo ay magkakaroon ng perfect na performance. At saka gusto ko din alisin sa inyong isipan na ang inyong assessor ay naghahanap ng inyong mali. No? Ano yung mali at uh, para kayo ay bagsak, no? Your assessor is there to help you ma- pass the examination. Kaya dapat tam- tama yung inyong mindset, no? Inyong pagtingin doon sa pangyayari. Because everything, lahat ng ginagawa ninyo, bahagi ito ng evaluation. Lahat ng sasabihin ng assessor ninyo, bahagi ito ng inyong evaluation. Kaya dapat ang inyong reaksyon sa lahat ng bagay na ito ay gusto nyo matutunan at ma-enhance pa, even in the actual oral and practical examination ng D O H. No? Kailangan ang inyong puso ay nandoon para, para mas ma-, mapalalim pa ninyo ang inyong nalalaman, inyong natutunan upang sa gayon ay maging kapaki-pakinabang hindi lamang sa D O H, kung hindi maging sa patuloy ninyo na paging bahagi dito sa ating, uh, sa ating massage therapy, no, sa industriya ng pagmamasahe. Okay, so yun lamang po ang ating maging komento, and then I would like just to, to give a special thanks sa lahat ng mga dumalo na pumunta sa A W S A Gensan na mga visual impaired na mga kasama natin because, uh, they, they really did their best, no. Sa akin, that is what really count most. Yung, yung pagbibigay mo ng iyong husay at pagbibigay ng pagbubukas ng puso sa mga kaalaman, sa mga bagay na pwedeng matutunan para ikaw ay lalo mas maging bihasa. Ayun, uh, dito muli tayo magtatapos sa isang sisig, uh, isang yugto ng ating pong pagtuturo at, uh, harinawa may, meron kayong mga natutunan, mga aral para sa araw na ito. Uh, tulad nung nabanggit natin, itong araw na ito ng ating, uh, paggawa ng video na ito ay para sa mga ating mga ka-, kasamahan na mga visually impaired, no, mga, mga blind na mga kasamahan natin. And when you say blind, it, ang iba sa kanila ay partially blind, hindi naman totally blind, but some of them are totally blind, no? Ika nga wala talaga sila nakikita. Pero yun nga, naka, kamangha-mangha, no? Kamangha-mangha yung kanilang performance at and, uh, I hope na magkaroon din tayo ng ganung inspirasyon na kung sila man na mga visually impaired na mga kasama natin are able to, give their or deliver, no? Yung na, na, nagagawa nila yung yung dapat nilang gawin, eh how much more para sa karamihan sa atin na mga sighted. So that will be all for now. Maraming maraming salamat and see you again next time. God bless.